Uh, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Ngayon po ay a dose ng Enero twenty twenty-four at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas siyete nuwebe ng umaga. At araw po ngayon ng Linggo. At nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa issue kay Vic Sotto at saka kay Daryl Yap. Ayaw ko sanang i-discuss ito pero uh, mayroon ding Bible verse eh, <laughs> na pwedeng kunin eh. Opo, mayroong Bible verse na pwedeng kunin. Kaya kahit na walang kwenta na issue, ay sige, i-discuss po natin. Opo. At para may matutunan po tayo. Uh, ang controversial po kasi na talagang uh, topic dyan ay yung una, yung ang title kasi ay kung eh, Rapist ni Pepsi Paluna. Pa, Paloma. Yun ang una siguro. Pero dito ako mag mag-concentrate sa yung trailer o yung yung kumbaga sa kanta yan ay introduction o pasakalye. Pinapakita yung trailer na kung saan ay si Gina Alajar daw ata, pero hindi ko naman napanood eh. Si Gina Alajar ang kinakausap yung yung bata na babae, aywan ko sinong gumanap doon. At tinatanong ay totoo ba ni rape ka ni Vic Sotto? Yun po eh. O kaya parang ganito ang pagkarinig ko, no? Ni-rape ka ba ni Vic Sotto? Ganun po eh. Aywan ko kung ilang beses yan, pero hindi naman ako interesado dyan. Pero bibigyan po natin ng kaunting kaunting <laughs> paliwanag. Ganun po ano, Nirip ka ba ni Vic Sotto? Ah! Ganun ang sagot lang eh. Hindi ba? Oh! Oh. O, hindi naman sinabi na oo. Oh! Pa- parang ganun eh. Ay, alam niyo po ang mga direktor. At, <laughs> at ito nga pang sasabihin ko sa inyo eh. Nung narinig ko yan, doon kay Toto Causing eh. Pero dinidiscuss niyang palagi yan. At ang sabi pa nga niya ay si Charito Solis eh. Ang, yung matandang babae, hindi po. Patay na po si Kwan eh, si Charito Solis eh. Matagal na. Ngayon ay maganda po yung pagkasabi o pagka-deliver. Nirip ka ba ni Vic Sotto? Ang linaw po eh. Oh. Ay pero anong sagot? Oh! Ganun ay. Pero hindi po oo eh, hindi eh. Hindi eh. Parang o ah. O ah! Ganun. O, o ah! Ganun. Pero ito pong ipapaliwanag ko dyan, ano? Matatalino po kasi ang mga direktor. Kaya pwede nilang baguhin yung sagot. Maaring totoong nangyari yan doon sa tunay na buhay, maaring naikwento yan, pero hindi niya sasabihin na oo, hindi yun. Da, eh, kasi nga, eh, pelikula lang po yan, eh, hindi ba? Ang talagang ipapa, ipapasagot niya doon sa babaeng gumaganap, hindi ba? Na si Pepsi Paloma nga, o gumaganap na Pepsi Paloma, ang ipapa-recite niya ay, o ah, o ah, ganun. O, totoo ba na nirip ka ni Vic Sotto? O, ah, ganun lang, hindi ba? O, ay libre siya doon. Ay kasi nga, hindi naman sinabi na oo eh. O, at saka isa pa, bilang isang Pilipino, matanda yung kausap mo, hindi pwede na oo. Paggalang po yan, dapat opo. Ganon, opo, ganon ah, ay hindi nga, ay direktor nga yan eh. Gagawa ng paraan yan para, ay hindi naman niya kasing edad yung kausap niya eh. Kahit na nga ate lang yan, eh, gagalang ka. Hindi ba? O, talagang matatalino po ang direktor. At yan nga ang sinasabi ko sa inyo.
Na kayang baguhin ang salita. Kaya po. Ah, ganun. P- pwede na eh. Oh. Totoo ba na nirip ka ni Vic Sotto? Ah! Oh, ganun. Pwede naman eh. Oh. O kaya, ang pagka-analyze ko dyan, ayaw ko nang banggitin o ayaw ko nang maalaala. Gusto ko nang mamatay. Ganun yan. Yung, oh, ganun. Oh, ganun. Ganun po ang ibig sabihin yan. Pero, bago po ako <laughs> magtuloy-tuloy ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin. Salamat po sa inyong lahat, ano. Ito po sila, ano, si Pussycat, batch number two po ito. Si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ibi Cumpio, si Joey Valenzuela. Third pangatlo, User N B, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Joranas, Digna Umali, Jolie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User G H, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsio, Dio Ianong, Belia Laguinho, Mister Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsaw, Richard Jamura, User K K, User X Q, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, H L Villarreal, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tabladi, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, uh, Estrella Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Oliveres, Aldrin Empalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Alabier Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers T V, Online Picolio, Trico Muo Briac, Concepcion Barsi, at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirekomenda ko po sa inyo na ating uh, subaybayan at suportahan. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, si Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Roto Gausing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C J Pichay, Kapihan ni Art at Agong, Dimjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel, at saka si Attorney Claire, uh, Attorney Cielo Magno. Ugaliin po natin na pakinggan sila at suportahan po natin sila, at nakikita ko po na sina, sila po ay nagbablog para po sa bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating discussion. Uh, yun nga, yun nga ang issue dyan. Opo. Pero nga ay, ang masasabi ko dyan ay kulang kasi ang batas ay kulang ang batas para dyan. Kulang talaga. Kasi nga, kung ang ang ididemanda mo ang isang tao dahil iniisip mo na sinisiraan ka niya, paano mo mapatunayan yan? Eh, nasa isipan mo lang yun. Yan po ang kuwang ko dyan. Kaya nga ito po ang isishare ko sa inyo, no? Uh, hindi naman ma- maliligtas ang tao sa pagsunod sa batas. Hindi po. Guidelines lang yan. Ibinigay lang yan dahil marami na ang batas po ay the law was added or the law was created or the law was given to Moses because of the transgression. Marami na kasing transgression eh. Nilagyan muna ng pansamantala yang, yang batas na yan. At patuloy po gumagawa yan kasi patuloy nga ang krimen eh. Pero hindi po masusugpo ang kawalanghiyaan ng tao. Hindi po. Ang batas kailanman, nakasulat po sa Biblia, kailanman ang batas hindi kayang makapagpatino sa tao. O baka sabihin nyo, mali yan. Hindi po, tama ako dyan. Ni-research ko na po yan sa Biblia. No one is justified by following the law is evident. Ayan po. Sundin mo na ang batas, pero hindi ka pa rin ma-justify o hindi ka mapatino. Ang makapagpatino lang sa tao ay yung faith, yung pananampalataya. Kaya nga ito ang isishare ko sa inyo, itong dalawang verse na ito. Ephesians four twenty-nine, let no corrupt communication proceed out of your mouth, but which is good to the use of edifying, that it may minister grace unto the hearers. Ayan po eh. Hindi po batas ito, pero ito po ay advice na ito. Ina-advise na sa mga mananampalataya. Let no corrupt communication proceed out of your mouth, <coughs> but which, but that which is good to the use of edifying. Yung edifying po, to build up o develop. To build up some, somebody or something, to build up. Yan po ang dapat na gawin natin. I-build up natin yung tao, hindi yung siraan. O isang gobyerno, hindi yung siraan, pero i-build up po natin. That it may minister grace unto the hearers. Ayan po. Yan po yung <laughs> sa bagay ay direktor. Ginawa kasi ng direktor yan eh. Uni, inuulit ko po ano, maaring totoo nangyari yan. Maari may, may nagtanong kay Pepsi Paloma na kung nirip siya ni Vic Sotto. Maari. Pero ay kuwan yan eh, uh, iwasan po natin yung ganun. Pero yun po ang trailer nila. Hindi ba? Yun po ang ginawa nilang trailer kasi nga parang ano, parang mayroong mayroong balak na mahirap kang patunayan kasi sa isipan lang po yun eh, na gustong siraan si Vic Sotto. Ayan po. O buhayin ang kaso o sabihin natin na yung pan maging ano ba yun? Maratel. Opo. Kasi ako, naniniwala po ako na totoo nangyari yan, na yung rape, totoo. Kasi sinubaybayan ko po yan eh. Noong, noong nineteen eighties yan eh. Oh. Ay, naniniwala ako doon na totoo nangyari. Pero nga ay, ay yung mga gumawa po ay maimpluwensya. Kaya walang mangyayari talaga. Kaya ang kuwang ko dyan ay ipasa Diyos na lang. Ayun ano, ipasa Diyos na lang. Ngayon ay yan nga nakasulat ano, let no corrupt communication. Pero nga itong mga direktor ay matatalino ito eh. At marami pong binabasa ito o maraming linyada na alam nila. Kaya yun ang pinakamagandang linyada, hindi ba? Nirip ka ba ni Vic Sotto? Oh, hindi ba? Oh, ah! Oh, ganun, hindi ba? Linyada po yun eh. Oh, ay, oh, sige na, padaanin na muna natin yan. Mamaya na muna natin. <laughs> Matthew twelve, verse thirty-six hanggang thirty-seven. Si Jesus Christ po ang nagsulat, ni, ang, ang nagsalita dito. Pero babasahin ko uli sa kabisado kong translation. Ito kasi ay hindi ko kabisado ito eh. But I tell you that men will give account on the day of judgment for every careless word that have they have spoken. For by your words you will be acquitted, and by your words you will be condemned. Ayan po ang nakasulat. Pero doon sa kabisado ko po na kuan ay inuna ito eh. For every idle word that man shall speak, he will give account thereof in the day of judgment. Ayan po ang nakasulat eh. For every idle word. Idle word po yan eh. Kasi nga ang hirap hulihin yan. Ano bang ibig sabihin niya dyan, hindi ba? Nirip ka ba ni Vic Sotto? Oh, oh, gan- ay, ano bang ibig sabihin yan? Wala naman eh. Oh, idle word po yan. Oh. <laughs> Hindi ba? Oh, for every idle word that man shall speak, he will give account thereof in the day of judgment. For by your words you will be acquitted, and by your words you will be condemned. Ayan po. O, ito na yung malalaman natin. Ito, pangatlo ito na na kuan, na verse. Pero nga sinabi ko kanina, dalawa lang. Pero konektado po ito. Kasi nga, yung sa salitang, oh, hindi ba? Oh, hindi ba? Yung salitang ganun. Ipapaliwanag ko po yan. Alam niyo po mga kababayan, mga minamahal, pag ang isang tao ay nasaktan, o yung bang hindi niya alam kung ano ang nang na, nangyayari sa buhay niya, nakakapagsalita po yan na hindi na niya naiintindihan. Opo, totoo po yan.
Yung mga desperado, mga inapi, na wala na talagang magawa. Yung nga iba, nagpapakamatay na eh. Kaya malamang totoo yung sinabi na, oh, hindi ba? Kasi wala mo siyang magawa eh. Nirip ka ba ni Vic Sotto? Oh! Oh, ganun, ganun lang po yan eh. Babasahin ko po ang Biblia. Romans eight twenty-six. Nakasulat po yan sa Biblia. In the same way, the Spirit, Holy Spirit po ito ha, the Spirit help us in our weakness. For we do not know how we ought to pray, but the Spirit Himself, Himself intercedes for us with groans too deep for words. Wala po kasing salita eh. Yan nga ang parati kong sinasabi dito eh. May mga nararamdaman tayo na hindi natin ma-express sa salita. Kulang po ang salita ng tao. Kulang. At nakasulat po niyan, ano, in groanings or in groans, humihikbi po yan, yung groanings. O parang uh, yung malapit ng mamatay ang tao na nanginginig na, na nagsasalita na, na hindi mo na maintindihan yung sinasalita niya. Ayan po. Too deep for words. Hindi na nga maintindihan eh kung ano yung sinasabi niya eh. Pero yan po, naiintindihan ng espiritu sa espiritu. Kung humihingi siya ng hustisya sa Diyos, naiintindihan po yan ng espiritu, yung Holy Spirit at saka yung espiritu ng tao o yung konsensya ng tao. Nag-uusap po yan. Depende yan kung papaboran ka ng Holy Spirit. Kung hindi naman, ay wala. Ulitin ko lang po ano, yung pagsagot na, oh, ganun, di ba? Oh, kuwan po yan, groanings po yan. Opo, nasaktan siya o kaya gusto na niyang mamatay na wala na sa akin yan. Mamamatay na ako o papatayin ko ng sarili ko. Kaya ganun ang salita. Opo. In the same way, the Spirit help us, Holy Spirit po ah, the Holy Spirit help us in our weakness. For we do not know how we ought to pray. Hindi nga natin alam eh kung anong hihilingin natin sa Panginoon eh. Usually kasi ito mga inapi.
Ayan po ano. But the Spirit Himself intercedes for us with groans too deep for words. O, na hindi ma-express sa word. Ayan po ang isi-share ko sa inyo. Hindi ba? O, kaya okay ba yun? Ay, okay yung salita. Pero, hindi na dapat, i, hindi ginagamit <laughs> yung ganon. Kasi nga, i, uh, let no corrupt communication eh. Corrupt communication po yan eh. Kung gusto nating maayos ang bansa, iwasan natin yan. Yung corrupt communication. Kasi nga, ay, mahirap siyang idemanda dyan. Ah, kasi nga, eh, ang sagot naman niya, oo, eh, ah, hindi naman oo, eh, hindi ba? Hindi naman opo. Oo, oh, ganun lang eh. Paano siyang ididemanda yan? Oh, hindi ba? Hindi maintindihan. At yan nga, pinaliwanag ko na, bakit nga hindi maintindihan? Ayan na nga. In words, we cannot express. Kasi nga walang words eh. Ayan po. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at dalangin ko po sa Panginoon bago ako mag-umpisa ay yung mga nakikinig po sa akin ay magkaroon ng wisdom na nanggagaling sa Panginoon. Opo. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.